Magandang araw po, mga kabayan. Pasok na naman kami ngayon. Araw ng Sabado. Ang lakas ng hangin, ang lamig. Ayan, maglilinis kami dito. Itong parking na to, lilinisan namin, tatanggalan namin ng mga bato. Nandun yung mga kasama ko, mga, ayan sila, oh, naglilinis. Mga nakatayo. Natanggal nila yung mga bato-bato. Itong malawak na ito ang lilinisin nila, oh. Ayan, wawalisan lang nila. Lilinisan. Ito yung gagawin namin ngayon maghapon, maglilinis lang. Ito yung kasama kong Pinoy na apat. Kukuyakoy. Ito yung pinaka-leader dyan, oh. Yan.
Buddy.
Ha?
Lilinis lang tayo, mga buddy. Mga buddy.
Matindi yung operator namin doon. Oh, ito yung lilinisan namin. Ayan, oh, mga nakatayo lang, oh. Ayaw pang magsigalawan. <laughs> Trabaho! <laughs> Ang lakas ng hangin, ang lamig ito. Lahat to lilinisin nila. Doon naman kami sa dulo, maghuhukay. Ayan. Ito paikot ng bahay, lilinisan. Nag-uumpisa na sila magwalis. Yan lang yung gagawin nila ngayon maghapon. Ano, Ken? Linis lang.
Linis lang.
Nakapagod ba? <laughs> Itong isa, oh, ang ganda maglinis, oh. Chill-chill lang, oh. <laughs> Para pang isang lapadan lang ang galawan, ah.
Oh, tiray daw eh.
Ha? Ito yung nililinis nila, oh. Mga bato. Mamaya pag nakuha ko yung tama ko sa lotto, bibigyan ko kayo. Ayan, oh. Ayan naman yung dalawa. Ayan, oh. Pang isang lapadan ang galawan, ah.
Isang lapad isang araw.
<laughs> Isang lapad isang araw, walis-walis lang. Mga kasama kong Pinoy. Ayan, oh, tayo-tayo. Araw ng Sabado. Kasasahod lang niya, pero parang matatamlay.
Tamlay talaga.
<laughs> Matamlay ba yung sahod, Ken? Mataas naman, ah. Ay, ang lawak pa ng lilinisin nyo. Dandahan lang, maghapon kayo dyan.
Ba't nandito ka pa?
Ito yung ginagawa namin ngayon, mga kabayan, no? Ay, yung mga kasama kong Pilipino. Mga nakatayo. Inaantay yung grabang delivery. Ayan, oh. Puro kami Pilipino dito. Ilan kami? Anim. Puro Pilipino. Walang Hapon. Ayan, oh. Anim lang kasama ko. Puro Pilipino, walang Hapon na kasama. Wala, maliit yung gagawin namin, oh. Itong maliit, hinukay, tapos nilagyan ng graba. Kuya-kuyakoy lang. Ayan, oh. Tyson akin.
Yung rider tayo mo, pakita mo.
Ito natapos na namin. Ito na lang maliit. Tinatambakan. Nagkalat sila ng graba. Puro Pilipino. Ito lang gawa namin ngayon eh, maghapon. Maliit na to. Hinukay, lagyan ng graba. Ay, yung lalim niya oh. Akin. To, yun na to. Ayan na yung graba namin oh. Dumating na. Oh, mga nakuya-kuya oh. Pang isang lapad ng galawan ng isang yun oh. Kalahati lang to, baka sumobra. Huwag mong iubos. Ayan, ipapag. Lakas ng hangin. Kulang pa yan to. Kulang pa. Ayan na yung nalinisan ng mga kasama kong Pilipino. Pipinturahan na ng ibang company. Lalagyan ng line, parking. Ayan o, yung tatlo ang magpipintura. Ganito. Ganitong ano, pintura na to. Nilinis lang ng mga kasama ko. Ay, yung mga kasama ko, tatambay. Tambay-tambay uli. Ito lang naman gagawin namin ngayon eh. Kukwento-kwentuhan. Pantay na oh. Antay na lang namin yung driver ng ano namin, sasakyan. Inaantay pa namin. Kasi lilipat kami sa ibang site. Mamaya uli, lilipat kami. Puro sahod pinag-uusapan ng mga to. Oh. Ang laki ng mga sahod ng mga to eh. Ano? Magkano pinadala mo, Win?
Ha? Walang lapad. Five.
Pagkain ng baboy ha.
Five. Walang lapad.
Oh, walang lapad. <laughs> Nagpadala, walang lapad. Ah, puro sahod pinag-uusapan. Ay, mga kasama ko dito sa trabaho. Sahod lang nila kahapon. Nag-usap-usap tungkol sa pagpadala. Ang baba ng palitan. Lakas ng hangin, ang lamig. Ayan mga kabayan, ito po yung pangalawang gagawin namin. Pakita ko lang po sa inyo.
Ito po, mga kabayan, nandito kami sa bagong gawa. Ang lakas ng hangin. Grabe. Ang lamig. Pero ang sikat ng araw, ang taas. Nandito yung mga kasama ko. Hello, mga nakatayo. <laughs> Walang mga ginagawa. Oh, mga nakatalikod sa bako. Nakabantay sa bako. Ayan, pakita ko po sa inyo. Ito yung sasakyan namin. Ayan, tinatambakan namin ang lupa. Ito, tambakan na rin to. Ayan o. Ayan o, mga kasama ko nakatayo. Tatambak ng lupa. Walang masyadong ginagawa. Ano lang. Pagtapos ito, uwi na rin kami. Ayun o. Puro Pilipino yan. Bukas po walang pasok eh. Yun yung hinukay namin kanina umaga dito, tinatambak. Mga kabayan, tapos na po yung trabaho namin. Pauwi na kami. Alas 3 na. Grabe lakas ng hangin. Ayan. Tin! <laughs> Mumu! Ano na yun? May bunga na?
Natanggal ko yung bulaklak.
Ba't tinatanggal mo? Tanim nila kamatis, oh. Namunga na. Pauwi na! Ayan na. May tanim na kamatis yung kasama natin, oh. Namumunga na sa talong. Pauwi na kami. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa susunod uli.